Nasa Araneta na naman tayo, mga kaaba. Araneta, Boulevard. Tagos papuntang Antipolo. Tagos ito papuntang Antipolo. Saan ba yung daanan? Mga kaaba, magandang gabi, no? Ito, simula na naman tayo sa paglalakad. Dahil ito ang tunay na buhay ni ABA Vlogs, no? ABA Vlogs, no? Ito yung tunay na buhay. Pagkatapos mag-duty, commute. Commuters. Ang hirap ng buhay sa Maynila, mga kaaba. Lalo na pagdating sa uwian, pasukan. Dahil hindi biro yung biyahe. Ang layo, Antipolo to Makati, Makati to Antipolo. Hindi biro po yan, mga kaaba. Napakalayo. Kaya asahan mo, mag alas 10 naman tayo makarating sa bahay. Ngayon, alas 7 pa lang. Alas 7:15, no? Oo, kagabi nakauwi tayo quarter to 10 na. Kawawa. Ayan, mga kaaba, na malapit na naman tayo sa Buendia, no? Buendia Station, ayan ah. Pero sa totoo, malayo-layo pa yan. Pero dahil sa lakad natin, sanay tayo sa probinsya ba? Maglakaw ba? Perti tungason kaayo. Sapa, napay sapa. Kaya man gani ito, magtinil pa man gani. Karon na simentado. Ay, kayang-kaya kay batason ay. Oo, mga kaaba, kayang-kaya ko to. Kawawa isang vlogger, no? Kawawa isang vlogger, no? Naglakaw dahil ang motor gikuha sa LTO. Ay, nako, kawawang vlogger.
Boni Station, Boni.
Sir, ma'am, mabilis lang po, ingat lang po tayo sa paghakbang sa pagitan po ng ating train at ang station platform po. Basta lang po, diretso po sa pinakaloob yung mga nasa unahan. Mabilis lang po, ma'am, ingat lang sa paghakbang. Pakitingnan po yung nilalakaran po natin. Paalala po, sir, ma'am, cellphone, wallet niyo po dyan. Hawakan niyo po maigi yan. Huwag niyo po ibulsa pag ganyang siksikan. Yung mga Pwede natin na. Hindi ko alam kung paano tayo nakarating. Kasi
Nasa Araneta na naman tayo, mga kaaba. Araneta, tagos papuntang Antipolo. Tagos ito papuntang Antipolo. Saan ba yung daanan? Dito na tayo sa Antipolo, guys. Bababa na tayo, guys. Nandito na tayo, guys. Guys, nandito na tayo, guys, sa bahay, guys. May pasalubong ulit tayo, ice cream at saka hapunan. Nandito na tayo, guys. Kawawang gwardiya, guys, kawawa.